Huwag nang umakbay at wala naman tayo.
Ate, ay inaano yun eh.
Kumakapit nga lang eh. Hindi ako naakbay.
At inabawasan mo lang naman. Ay, baka po nga rin inabawasan lang naman.
Parang ako yan ang tabaw.
Ay, sino maliit? Ay, di si Amber lang ay.
Ako yon! Ako yon!
Ah, lalo ka na. Ano, Ari? Ba't
Dadala ka na ng pati bangko!
Lalo na si Justin ay.
Bangko!
Nakita ka niya forty-five?
Sino si forty-five?
Si Justin.
Sino si forty-five? Nasa si Kuya Pipoy. Ay, nandun.
Tito Pipoy, hindi ba ginising ni Tita Rose si Pipay?
Mm-mm.
Bayan lamesa pa.
Oh, next! Ate Linda, sino yan?
Di ba umiyak yun? Iyak yun.
Ate Linda, sino yan? Sino yan? Sino? Sino muna?
Ah, payat daw ako!
Sino?
Si Ining, yung ma, yung ma, ano na, yung napasok na matatapos na si Ining.
Hindi yan yun. Hindi yan yun. Hindi. Naari pa si Justin. Nakatago pa.
Ay, ay, si Juan. Asawa ni Alon.
Ah!
Oh. Si Ian na ito.
Oo. Meron pa kasunod.
Oh, next next.
Next, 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 next. Oh, kasunod.
Next.
Teka, maya, mamaya, wait lang. Oh,
May, may tao reveal pala dito ha. Tao reveal ha.
Pang na lang ate yun.
Hulaan, hulaan.
Ah, hindi, yun ay pauna pala. Lalo na yung kasunod nun.
Mamaya abuhatin sa sampit ha.
Mas maliit yun, mas sexy. O, ayan na.
Oo, oo, oo. Ano na, ano na.
Sino Sino yan?
Magsalita para makilala ka.
Hindi ko kilala ang Halika muna.
Wala naman. Mm, mm, mm. Amoy, amoy, amoy.
Ay, mabango naman. Sino are?
Wala si Justin.
Ayun, si Justin! Ay, na, kaya anong papayat naman?
Nani, pwede na mayakbaya naman sa Maynila.
Naman are.
Eh, eh, ay, ay,
Isa pa, si Jimmy, wala.
Ari, ay, ari, mas mataba, oh. Mas mataba, ari, oh.
Oh, hindi mo kilala lalo yan.
Sino naman? Ari, naliwa pa, oh.
Sino, Ari?
Ay, payat-payat, ari.
Si Mariano.
Ayun! Si Ayang! Si Ayang, malaki na rin dalaga na!
Si Maria.
Dalaga na! No, dalaga ka na.
Oh, sino pa? Si, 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 sino pa yan? Akyat, akyat. Akyat, akyat. Sino pa, ari? Oh.
Ayun, ay, ito si...
Sino ka? Sino ka daw?
Anak ni Bibilin ito.
Ay, may bunso na si Aga.
Sino, are?
Ni ano? Ining ako'y pahalik ka naman.
Ah, halik si Lula.
Uh,
Dali.
Mm.
Yan.
sabi mo, Lula.
Eh, bless na, bless.
Sino daw ikaw? Sino daw pangalan mo?
Sabi mo, Lula.
Ano pangalan mo?
Ano pangalan mo?
Yung mami baga itong bata ito.
Anak ni...
Anak kanino?
Ano pangalan ni mama mo?
Sino mama mo, Ining? Bibilin? Ay, hindi si Bibilin. Sino baga ito?
Ano pangalan ni Papa mo?
Sino daw mama? Natanong ni Lula.
Ambe, anong pangalan ni Papa?
Ay, si Kwan! Anak ni Tuay! Yung si... Hindi naman si Ayang. Sino ba?
Ayun lang.
Nalilimutan ko.
Yun lang.
Kay
Nakalimutan niya.
Sino ba yun?
Justin yan!
Eh, eh.
Hindi, hindi kay Justin.
Hindi, hindi. Hindi daw kay Justin yun.
Sino ba kaya? Si Bibili. Ay, hindi ba si Bibilin? Sino ba ito?
Apo ni Bibili niyan.
Ay, hinawakan mo din mo man din kauna-unahan.
Anak ni Bia.
Bia, ayun! Si Bia.
Ayun, si
Bia.
Si Bia man hinawakan mong una.
Bia.
Una.
Oo.
Oo, yung makamalaki.
Ina naman, ay napakapayat na.
Ah!
Ah.
Ang dami dito kahit kung
Payat pala.
Payat ng totoo.
Oo, naiyak ka?
Talaga ito.
Oo, ikaw na.
Ay, isang
Ikaw na, ikaw na. Naiyak na si Ate Linda.
Ay, naman ay hindi man lang ninyo inalimutan. Ay, ako'y...
Ah, ah.
Ay, ako po, sino po ako?
Yeah. <laughs>
Yung pinakamaganda!
Kupa, kupa, kupa.
Yung pinakamagaling.
Hindi po.
Ay, ito yung si Dalia.
Ah!
Doon na, tumama!
Yan ang galing.
Yun lang ang tumama. Ano ba yan?
Yan ang galing nun.
Ba't tumama si Ate Dalia?
Ano ba yan?
Tumama pati na may
Oo, ano naman madala mo?
Ano, mahila mo pag ay mapasubsob! Huwag mo atin yan!
Hindi naman ninyo inalimutan mga bata kayo.
Nagtutunyad ka pa naman.
Ay, makabulag na, hindi ko naman lang kayo maintindihan talaga.
Ay, naiyak na. Ayan, nag-aiyak.
Walang iyakan eh. Ano, are?
Ina naman at ako hindi naman ninyo inalimutan.
Ano ba yan?
Naiyak na din si nanay.
Ano ba gare?
Eh! Ay, masayaw, masayaw,
Mm-mm.
Oo, baka yung hagdan naman.
masayaw.
Baka naman mahulog.
Eh, may panibagong bukol na naman.
Ay, ay, yung, yung ipot na may ginili ko ng dulo ay.
Dumating.
Ah, ah.
Naiyak na talaga. Oo, naiyak na.
Sino nagiging ipatay?
Ate, napaiyak mo na, Dalia.
Ay, si Ate Dalia na may nagpapaiyak. Ay.
Hindi. Ina naman. Ay, ako'y natutuwa lang totoo at kami.
Ah, next, next, next.
Sino pa? May isa pa, may isa pang yung makamaganda pa rin isa.
Marami pa, marami pa. Marami. May mas maganda pa doon.
Yun, ay si Bibilin yun.
Next, next.
Ay,
Ah, ito man din si Rose ay.
ay si Rose, wala.
Wala si Rosay na naman.
Si Rose?
Eh, eh.
Sino naman po yan?
Ay, oo naman si Ining ina ito. Ay, ina, ina,
Aray.
Ililot!
Si Tililot.
Kilala pala yun.
Mo pa rin. Ining. Ay,
Ano naman?
Medyo payat ka.
Ah! Payat
Wala, mayroon pa isa, mayroon pa.
Marami pa.
Hindi pa, hindi pa. Marami pa, marami pa.
Tito mo. Tito Alon.
Oo, oo, oo. Ito na ay.
Ang tataba
Ari na ay, isa pa.
Nahan pa,
Ayan, Lola.
Oo, oo, oo.
Ay, putik ang mga bata. Ang kinain na rin nila.
Tai.
Palis ako.
Ay, sino yan? Sino yan? Hindi kilala ang boses ah.
Ah! Si Gini nga ni talaga ito. Nagpaputol na ako ng buhok. Opo, oh, tanda na, kaya nagpaputol na ng buhok.
Sino yan?
Malipas ka na sa ano, mayaman ka na.
Malipas.
Ay, ay, mayaman na idamay ka doon.
Ay, si Iling ay tapos na.
Ay, mag-aaral pa, mag-a-exam pa.
Ay, na, ay, kami, naakyat na kayo din eh. Ang tataba ninyo.
Kami gasira ng sahig. Ikaw na, ikaw na.
Talaga. Yan lalaki talaga namin.
Mm-mm.
Ay, naparito pa sa akin. Ay, ako kaganito
Kami na ito, kami pa sa ito, kami sa iyo.
Talagang, Talagang hindi.
Madalang kami umuwi man din.
Talaga man din. Hindi, talagang kahit naman ang ganun.
Tulog ka ng tulog.
Ay, kung ikaw ay hindi ganyan na kita yung masayaw kagabi.
Masaya ka sa akin.
<laughs> Lalo ko siya.
Ngayon ang saya ko rin. May isa pa.
May isa pa, may isa pa, naari pa.
Sino, sino, sino?
Si Bibilin, wala.
Ay, nasa Maynila po, wari. Na, ay, Lula, sino yan? Ay, nasa harap mo.
Si Bibilin.
Ah! <laughs> Kilala, kilala!
Payat-payat ari.
Oh!
Sana all.
Sana all!
Kilala.
Dito!
Sexy ako ngayon.
Ito, medyo ano to.
Payat ka. Anak ng apo. Ba't namayat ka?
Yun talaga.
Bakit?
Oh, next na
Pag natanda na daw ay napayat
Oo, natanda na kita ay.
Hmm, hindi ba ni basta maliwanag ang mata ninyo.
Oh.
Sa loob naman kaya
Ba siya, chili magaan.
Ay, siya magaan yun, hindi naman malulukso.
Wala, maglaro
Huwag kang mag-aakyat dyan.
Baka mahulog ka. Oh, sino yan?
Si Alon.
Ah!
Kilala?
Agad.
Be!
Wala, na.
Makakilala yun. Ambe.
Malaki na rin, malaki.
Huwag ka malikot yan, ha?
Kanya na.
Ay, wala na utoy, wala na.
Uy!
Lampas na ako sa ano, sa, lampas na sa ka, ano,
Tara dito. Wala, may mumu dyan.
lampas na sa kapanahunan, kaya ako nagkaganito rin.
Dagdag niya mo.
Ay, hindi naman, natuwa ako.
Eh, ay, ba't naiyak?
Ay, sa akin.
Sabi
Umiyak!
Sila nakanganga.
natutuwa ka.
Nakanganga dyan sila.
Pag natutuwa, natawa, naiyak.
Imbis na ikimatuwa ay kinayak.
Kasi Bia nakanganga.
Nakadalawa siya sa raw.
Ah, ay syempre kami umuwi.
Ah, si nanay din, oh.
Nalimutan.
Ay na.
Hindi ninyo anak nalimutan. Ang ako, mga pamangkin ko.
Pati ikaw talaga. Ito din ay si mama.
Oh, may isa pa.
Meron pang isa, may nahanap pa, oh.
Sino pa?
Ay, wala kasi si Pipay eh.
Sino pa ba isa? Si Pi...
Si, si Pipay ay tulog.
Ay, oo, si Pipay.
Pinag-wish ko na yun si ano.
Yung anak ni Rose ay tulog. Hindi namin naisama.
Ay, wala na yata.
Be, tara na.
O, ay saan ka mo nakaupo?
Mm. Nari po kami sa harap mo, Lola.
Maaari kami, kami Sa lupa. Ay nako, sa lupa kami nakaupo, Ate Linda.
Kawawa naman awa naman, Diyos ko, ang mga pamangkin ko, nagkapaano na, nagkapaano na sila,
Nagkapaano na, nagkamukha malalaki.
<laughs> At ano?
nagkapaano na.
Na ano?
Eh, naririnig ay ako'y
Sundot daw ng ano kanina.
Ng ano?
makatulog na, ay, ay, talaga ako'y walang pagsidla ng kagalakan.
Sugatan ng ano? Ayaw nga sa loob. Saan?
Kaya po kayo. Ay, di ka mo ay,
Ay, takip nung ano, nasira yung takip ng kulay blue baga yun, di ba?
Papalo, papalo, punta kay papalo.
Nasira.
kaka, ano naman pati.
Ay, hinawakan ko pag biglang tumikos. Tumawa.
Upo dun dyan, so ako naman mapicture.
Ay, di ka mo ay, sa bandang itaas yung iba, oh.
Gracia, ata, nalusik si Rose.
Hindi naman ari mahuhulog lahat, oh.
Akala ko ikikagigil
Parina.
Parang na ano yung bangko ay?
nila. Ah!
Oh!
Ah! Sige! Sila ah!
Ala kayo dyan!
Kung ano ay, bangasin na, bangasin sa lupa.
Dini, dini, dini yung iba. Dini yung iba.
Ay, alay, isang puno dyan sa
Akyat yung iba.
Doon ba? Doon ka daw ayo kay sa may kay Lola
pintuan.
Puputol ay.
Linda.
Akyat dini ka mo. Akyat yung iba, oh.
Handa na nga.
Akyat. Oh. May pinya pati rin niya, o kanino, ari. Oh, parina kayo, oh. Dini kayo ang iba ay, oh. Parina.
Dini na lang po, kasya naman.
Ang aking mga pamangkin, ang aking mga apo.
May signal.
Mm-mm. Mag-aalisa na bukas ay.
Na, napaka, ay, ang ako'y naisipan pa rin niya noon, ay, uy, na magaganda na ang buhay nila, ay talaga ako hindi nalimutan.
Ah, ah.
Walang wali kami kwarta.